Buti pa si an- Ano ba?
Kay... Bayan! Kay Leni tayo! Ano ba?
Kay Leni ba? Eh, buti pa yung nag-swimming.
Siyempre!
Sarap buhay.
Kaya pala yung swimming na yan, Diyos ko. Parang wala kang paramdam eh. Pero ito mga batang helmet.
Kay Leni tayo.
Hanggang ngayong gabi, nagtatrabaho pa rin si Mayor Leni Robredo.
Mm.
O eto ang resibo.
What's pa paano mag-ano? Maray na banggi. Yaon po kita digdiyo sa Atubangan kang Naga City Public Market. Um, naglilinig ning tinampo. Naglilinig kitang tinampo dahil uh, gulpi ang dalnak. Ay, hindi. Mat Matagalog. <laughs> Um, hello everyone. Nandito po tayo ngayon sa harap ng Naga City Public Market. Um, naglilinis tayo ng kalsada kasi maraming putik uh, dahil binaha dito. Um, maraming taong papasalamatan, marami pong private groups na tumutulong. Uh, ngayong gabi kasama natin yung Chimpotong, yung um, Filipino-Chinese Fire Brigade dito sa amin. Kanina naman na araw kasama natin yung Bureau of Fire Department. Sila yung Bureau of Fire pala. Uh, kasama, sila yung uh, kasama natin naglinis ng mga kalsada. Um, tonight, kasama natin, uusog ako. Ayan, nandyan sila nililinis yung kalsada. Pasensya na po kayo sa itsura namin. <laughs> Kasi maghapon kaming naglilinis. Ayan, yung fire truck sa likod natin. Um, yung pinakamaigi lang sa bahang ito kasi madali siyang nag-subside unlike yung Chris, Typhoon Kristine dati. Um, ngayon po wala na kaagad tubig pag gising namin kaninang umaga except for some areas na either mababa talaga or medyo problematic uh, dahil sa kanilang drainage. Um, most of Naga, wala pa, brown out pa until now. Ito pong downtown Naga, kalahati pa lang yung may kuryente. Um, hopefully, by tomorrow, most of the city meron ng electricity. Hindi ko alam kung naririnig niyo ako.
Sasalamin lang po ako. Ayun. Yan, hopefully po, um, bukas most of the city meron ng kuryente. Ngayon, yung kalahati ng downtown meron na. Ah, pero hirap pa din po tayong ubusin yung basura. So sa mga kababayan ko po dito sa Naga, ah, humihingi kami ng paumanhin na hindi ganun kabilis yung pag, pagkuha ng basura dahil ang daming mga puno na naputol, kaya yung isang biyahe ng mabagal yung pagbalik ng mga garbage trucks sa dami ng puno na um, kailangan, kailangan na i-collect. Uh, humihingi lang po kami ng konting uh, pasensya. Hindi ako makakatagal dahil naglilinis kami, pero gusto ko lang mag-update um, sa inyong lahat na okay naman kami dito sa Naga. Sobrang lakas nung bagyo kahapon at sobrang tagal. Uh, pero um, okay naman. Um, maraming lugar yung binaha kahapon. Pero gaya ng sabi ko kanina, mabilis nag-subside yung mabilis nag-subside yung baha. Uh, super konti na lang ng mga barangay yung meron pang tubig until now. Um, ito yung mga barangay na uh, mababa talaga, saka may problema talaga yung drainage nila. Uh, pero mandami po natin gustong pasalamatan. Kanina marami yung nag-volunteer na maglinis. Uh, papasalamatan din namin yung maraming mga kasama sa City Hall na wala pang tulog, ilang araw na until now, nagtatrabaho pa din. Um, ma- ma- maingay po yung aming paligid dahil um, dahil mga naglilinis dito at nililinis yung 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 ano po kasi yung pag, pag nagbabaha parang maraming putik yung naiiwan. So yung ginagawa ngayon ng ng um, itong fire truck, nililinis nila yung putik na naiwan ng na naiwan ng baha. Ah, marami ding <laughs> nagfe-Facebook live ako. <laughs> May magpapapicture sana. Sabi ko nagpe-picture. Halato na nindo. Madyan na, madyan na. May magpapapicture lang daw.
Ayan. Bye. Ayan. Um, hindi ako masyadong mag, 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 magtatagal kasi nagtatrabaho tayo. Pero um, I hope everyone is safe. Yung mga hindi po taga-Naga dinaanan din ng bagyo, sana okay, sana okay kayo. Um, ito po, uh, ano talaga, na sana hindi tayo masanay sa ganito para hindi tayo pabalik-balik sa ganitong sitwasyon. Um, kawawa naman po yung mga kababayan natin. Yung iba pong mga lugar dito, may tao pa din sa evacuation centers namin, although marami na yung nag-decamp. Pero yung mga lugar na baha pa, um, hindi muna natin pinaalis from the evacuation center. So we, you can just imagine how how inconvenient it is for everyone. Usog lang siguro ako para makita nyo yung ginagawa ng aming... Paano ba to?
Ah, akin po.
<laughs> Hindi, ganito.
Ayan, yan, yan, yan. Hindi po, ito.
Ito.
Yun.
Yun. Papakita ko lang sa inyo yung ginagawa ng fire. Ah, dal- tatlong grupo sila. Ah, magkabilang dulo, ito yung dito. Hindi ko po alam kung nakikita nyo kasi medyo hindi ako pwedeng lumapit kasi mababasa. Pero nililinis nila yung nililinis nila yung street. Sa kabila ganito din. Ito po yung aming public market. Ito, kung nakikita nyo, ito madumi pa. Kahapon yung baha dito, um, medyo malalim-lalim. Pero thankfully, madali yung nag-subside. Um, may nagtatanong po dito kung kailan balik ng pasok. Wednesday. Uh, bukas, meron na pong pasok yung government offices. Yung, yung klase, Wednesday pa yung balik. Um, nagpapaalam na po ako kasi nakakahiya dito na hindi tayo nagtatrabaho. Pero uh, sa lahat na nagpaabot ng, ayun, sa lahat po na nagpaabot ng, ng kanilang pag, yung concern, sa lahat na tumulong, maraming maraming salamat. Ingat po kayo lahat.
May mga kumalat din sa SOCMED na yung nagwawalis na picture ni Mayor Leni kasama ibang mga kawani, mga volunteers.
Hmm. Hmm.
Nagwawalis sila. Aba, may nag-comment sa isang page, nakita ko lang ha, mga batang helmet.
Hmm, anong sinabi?
Ang sabi, mas pipiliin pa rin daw niya yung nanay na nagwawalis, umulan, umaga, araw-araw, kaysa naman daw yung pagwawalis ni Mayor Leni. O di ikaw na.
Nurse, nurse, doc, gising na po siya.
Gising na yung baliw.
<laughs>
<laughs> Ang dami mga ampalaya. Diyos ko, nakakaloka.
Oo.
Alam mo kuya, ay nako, magwalis ka na lang din para may ambag ka. Pero ito nga, hindi gulay.
Tao ba yan?
<laughs> Pero ayan nga mga kabatang helmet, si Mayor Leni, pinapakita lang niya talaga yung pagiging leader. Ha?
Mm.
Hindi ito pag-uutos ka na, oh, oh ikaw ganyan, ito gawin mo.
Ay, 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 ay.
Hindi. Siya talaga, naka-immerse din siya, kasama siya. Videographer ng taong bayan sa pagtatrabaho. Eto pa, oh, ngayong gabi, nakita niyo naman yan live ni Mayor Leni Robredo. Hindi talaga siya techie boom, ha?
Oo.
Alam naman natin niya, magmula noon, talaga nagpapaturo siya paano mag-live, paano gawin to, ano pipindutin, pero inaaral niya yan.
Mm.
Pero ito lang masasabi ko, mga batang helmet.
Oo. Ang alam ni Mayora Leni Robredo, tandaan mo yan, tol, ha?
Ah. Ah.
Tandaan mo, ang alam ni Mayora Leni Robredo, ang good governance ay ang pamumuno ng tapat para maging angat buhay lahat.
Mm. Mm-mm. Ang al-
Hindi siya korap. Kagaya ng iba dyan, nagpunta ng, naku, nagpunta ng Germany.
ang al-
Hindi daw siya Superman. Hindi naman daw kailangan.
Nagpunta naman daw ba ng Germany?
May isang, ano, may isang gobernador nagpunta ng Germany.
Diyos ko naman.
Hindi naman daw siya Superman para kailangan pa siya dyan.
Yan tayo. Pero ito nga mga batang helmet, ang tanging alam talaga ni Mayor Leni Robredo ay good governance, accountability, and transparency. At alam niya ang gagawin sa pamumuno.
Yes.
Yung mga techie, kaya na yan pag-aralan along the way.
Oo. Dali-dali lang yan.
Dali lang yan, pindot-pindot lang yan. Pero yung malaman mo at alam mo kung anong gagawin para pamahalaan ang isang bansa, yun ang alam ni Mayor Leni Robredo.
Oo.
At ayan o, makikita niyo dyan sa live na yan. Sabi nga ni Mayor Leni, tama na ito kasi nakakahiya dahil hindi ako nagtatrabaho.
O, diba?
So, yung pagbablog, ha, yung pag-a-update, hindi yun kasama sa pagtatrabaho, ha?
Yung pagbablog ng kawani ng gobyerno, yung pagbablog ng kawani ng gobyerno habang oras ng trabaho ay tama.
Kasi, corruption din yon, ha? Corruption din yon. Kaya tingnan nyo nga si Mayor Leni, nahihiya siya kasi, syempre, nag-update siya, naka-live siya. Hindi siya nagtatrabaho.
Mm. Oo.
Yun yung ano niya, hindi ako nagtatrabaho pero pinapasweldo ko ng taong bayan. Pero ito lang ginagawa ko, nagla-live.
Oo.
Kaya yung mga pag, ano, pagbablog, pag-update ko, no, lalo na mga kawani ng gobyerno, hindi yan parte ng trabaho, ha?
Mm, ang trabaho nyo ay hindi maging korap.
Oo, at ang trabaho nyo ay hindi maging vlogger.
Oo.
<laughs> Nakakaloka lang kasi iba, Diyos ko.
<laughs> Oo.
Yung a day with the ganyan, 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 akala nyo, eh, part yun ng pagtatrabaho.
Oo.
It's a form of corruption din, lalo na kung ang page nyo or ang channel nyo ay may revenue or kumikita na.
Oo. Oo.
Oh, Diba?
'Di ba yung isa diyan may drama-drama pa, nung kasama nung Diyos ko, isa na lang ang ipin nag-aaway pa.
Diyos ko! Hayaan mo na yan. Pero ayan nga mga kabatang helmet, no? Gabi na, tatrabaho pa rin si Mayor Leni Robredo. Pero ang napansin niya ngayon, mas madali daw malinis itong mga putik ngayon. So, ibig sabihin, talaga may development na sa Naga City.
Mm.
Unlike before, na nahirapan sila, ilang araw sila, di ba, na nag-declogging, nag-clearing, naglinis.
Oo. Oh. So, may improvement ang nangyari.
May improvement talaga. At ito pa mga kabatang helmet, sabi nga niya, hindi tayo pwedeng parating ganito na lang. Ano to, paulit-ulit na lang tayo.
Oo, paulit-ulit na lang.
So ano, wala tayong gagawin, maglili-, babaguhin tayo, maglilinis.
Oo.
Pero kailangan ngayon mga kabatang helmet, may gawin na para matuldukan na itong paulit-ulit na eksena. So ayan talaga, na, na-assess yan ni Mayor Leni Robredo.
Mm.
Pero ang masasabi ko lang talaga, magpahinga lang din si Mayor Leni Robredo kasi halos lagpas na ng twenty-four hours na nagtatrabaho siya.
Parang eto na naman siya 'no, parang nung ano lang, eh, nung campaign lang, eh.
Yes, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy tayo.
Oo, alam mo ba kung anong iniinom niya nun?
Berocca!
Wow.
Kaya, kayo, uminom na rin kayo ng vitamin.
Yes.
Especially Berocca, multivitamins. Pero ayan nga mga bata helmet, comment na kayo dyan kung ano masasabi nyo. And mega love shoutout talaga kay Ma'am Anonymous Videographer.
Thank you po.
Hindi pa rin tayo tapos sa paglilibot at Diyos ko dahil, at, nako, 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 tao.
Yes.
Babalangkasin din natin kung ano yung naging issue regarding dyan sa uh, stab-stab kuno sa evacuation center, mga paayuda sa Maynila.
Oh.
Pero ayan nga, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Oh.
And stay dry pa rin kasi ngayon yung parang ang lakas ng ulan at ang lakas ng hangin. Basta sabi ko sa bahay, nag-helmet din ng Bukit Keeps Getting Better Every Day.
Mm.
God bless everyone. Bye! Kay Leni tayo!
Kay Leni tayo.